Question number one.
Kung maaari, gusto mo bang lubusang makalimutan ang mga failed relationships mo?
Lahat kayo may may mga exes. Ives, meron ka? Gali, meron ka din?
Yes, meron.
O, simulan natin kay Ron. Kung maaari, gusto mo daw bang lubusan makalimutan ang mga failed relationships mo? Yung mabubura talaga siya sa iyong memorya.
Ah, siguro technically, di ba? Hindi naman basta-basta natin makakalimutan yung ex.
Hindi, kung maaari nga, kung may chance, may pipindutin ka lang tapos mawawala.
Okay.
Mawawala.
Bubura.
Ah, para sa akin, hindi po. May, may. Kasi, ah, di ba sabi nga, experience is the best teacher. So parang kasi, yung mga ex kasi natin na yan, may mga good memories din naman sa atin yan and bad. And at the same time, dyan kasi tayo natuto kung ano tayo ngayon. So kasi, d- balang araw, darating yung panahon na magiging kwento na lang sila. Kaya para sa akin, ah, hindi ko ititigilan or kakalimutan yung mga failed relationship.
Wala kang gustong mabura.
Yes.
Because experience is...
The best teacher.
The best teacher.
If experience is the best teacher, ba't nag-enroll ka?
For experience teacher.
Gali, ikaw, number two.
Uh, for me, hindi mo siya dapat kalimutan or talikuran kasi it's part of your growth kung sino ka ngayon, kung ano ka ngayon, uh, dahil sa mga failed relationships mo. Uh, to, siguro just to share with you one of my favorite songs, ang sinabi doon, "What was lost ain't gone, but you can't just let, let go because it's a part of you that will make you strong. Embrace your flaws."
Anong kanta yan? Bayan ko yan, oh. Yung bayan ko.
Hindi yun.
Beautiful Scars by Maximilian.
Ah, Beautiful Scars.
Oh. Beautiful Scars.
All over the world.
Yeah.
Beautiful girls yun.
And
I ain't gonna fight back what I become.
Nothing you, baby. So wala kang kakalimutan. Ayaw niya. Ives.
Uh, For me, yes. Kasi if uh, aalalahanin mo yung mga memories nila, uh, nyo ng ex mo, parang may comparison kapag makakakilala ka ng bago. What I suggest na lang is put it in a box, those memories na nagpapa, nagpapaalala sa kanya, and then keep it inside her room. And then maybe after a long time, pag nakita niya ulit, tatawanan na lang. And for me, ano, uh, yun lang po.
Mabigat yung braso mo kaya hawak mo. Grabe.
May alalay lang.
Ryan, Jugs, wala na kayo. Gusto niyo pa, naawa ako. Parang bigat-bigat talaga.
Tulungan ka namin.
Kailangan mo tulong?
O kaya kahawak kayo na ano yung high table na ano, yung cocktail table para makatangan niya lang. Parang ang bigat-bigat ng
Laki ng braso eh.
Baka nag-gym bago pumunta rito ng alay lang.
kaganon talaga. Oo. Kaya ikaw, kung may chance, gagawin mo yon. Kakalimutan mo. Oh. Kung di man lang siguro, baka meron kang, o kung di man, siyempre, ang dami mo naging ex, iba.
Yeah. Mm.
Isa doon, merong isa. Ikaw, may gano'n ka. Meron kang isang ex na gusto mo makalimutan. Isang relationship na gusto mo makalimutan.
Wala.
Ano yun eh, ah, para sa akin, ah, naaalala mo yun, kailangan mo rin alalahanin yun para hindi mo na magawa dun sa...
May script ka ba dito sa taas? Kasi may prompter ka
Wala.
<laughs> Di ba, minsan parang ina- inaalala yun, para hindi na mangyari ulit.
dyan. Mm.
Di ba?
Eh, di kasi yung iba sa sobrang bigat, di ba? Hindi mo naman sila masisisi kung bakit. Kung maaari lang, huwag ko siyang maalala o huwag kang maalala kung ano man nangyari noon, hindi ko naalahanin. Ikaw, Jackie, meron ka?
Wala. Wala din.
Okay.
Okay lang din ako. Kasi yung mga nangyari na nung nakaraan, may lesson yan eh. Baka pag binura ko, pati yung lesson, di ko na maalala.
Mm.
So, tabi lang natin yan dyan.
Mm. Mm. Tama.